Huwag kayong magmamahal ng tambay kasi di nyo mararanasan ang magandang buhay.
Tama ka naman dyan. Pero ipaparanas ko sa'yo yung magandang panganay.
Magandang panganay.
Pow.
Dumating sa pagkakataon na to.
Hoy ikaw! Huwag kang magmamahal ng tambay! Wala yang hanap buhay!
Wala daw kaming hanap buhay. Baka gusto mo anakan kita marami, tapos ako yung bubuhay.
Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa.
Hoy kayo! Tambay kayo ng tambay! Wala naman kayong silbi sa buhay.
Wala daw kaming silbi. Sige, subukan nyo kaming mahalin dahil ipaparanas ko sa'yo ang langit kahit walang sindi.
Na panahon na kita balak tanungin, may pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin?
Pow.
Hoy ikaw! Huwag kang magmamahal ng tambay kasi puro yan taga!
Sabi nga nila, masarap tumagay, pero mas masarap kung ang magiging anak ko, ikaw ang magiging nanay.
Napakaganda mo na lakas makaakit, para kang anghel na umaawit sa langit.